Ngayon, magda-dumpster diving ako at susuriin ang laman ng isang daang basurahan. Tara, tingnan natin kung ano ang mahahanap natin. Ito ang unang basurahan. Baka may kakaiba sa loob. Tingnan natin ang laman. Tara. Walang laman. Sige, yung unang basurahan hindi maganda. Sana mas gumanda pa ang mga susunod. Magko-comment kung alin sa basura ang pinakaastig para sa inyo. Nasa number two na tayo ngayon. May snacks pang bumabagsak sa akin. Ano ba yan? Tingnan nyo to. May mga package dito. Wala, wala, wala. May bote at pera tayo dyan. Sampung sentimo bawat lata. Pinakaastig na nahanap natin ngayon, Sprite na bote. May cool pa ba sa bag? May bote pa tayo. Sige, sampung sentimo. Microfiber na tuwalya. Magagamit mo ba yan? Ayos lang ako. Ayos lang din ako. Sige, basurahan number dos. Pinakaastig na nahanap natin yung bote na pwedeng makuha ng sampung sentimo. Number tres. Sa tingin ko pagkain to. Ang baho talaga ng amoy nito. Baka makatulong ang number four. Sana walang pumili sa number four dahil hindi naman talaga pwedeng iyon. Basurahan ba ito? Hindi ko alam. Pero ito ang number five. Buksan natin. Wala laman. Basurahan number six, wala rin. Grabe ang baho nito. Basurahan number seven. Bukas na ito at may misteryosong kahon na nakalagay dito. Sabik na akong makita kung ano ang laman ng kahon na ito. Tignan mo yan. Kunin natin ang kahon na may fragile. Sandali, ano yon? Parang panlinis ng salamin. Mas maganda siguro yan kaysa sa sampung sentimong bote. Panalo, ilalagay ko sa bulsa. By the way, lahat ng nakuha natin kailangan maliit lang kasi wala akong truck na dala. O kung ano man, at hindi ko naman bubuhatin yung mga bagay na hindi kasya sa kotse. Sa ngayon, mainit ang labanan ng number seven. Pero kumusta naman si A at ang dumpster number nine? Mukhang puro karton na kahon lang na walang laman. Halos walang laman ang dumpster, siyam karton lang. Sa number sampu, isang kahon lang. Walang laman yon. Walang maganda doon sa dumpster number labing isa, Diyos ko. Ang dami nating bag dito, amoy pagkain na naman. Sa totoo lang, bubuksan ko yung kabila. Gusto ko lang makita kung ano ang laman ng kahon na to. Wala namang laman yung kahon. Pagkain. Sige, ang bilis nun. Natapos agad ang labing isa dumpster. Sabihin nyo kung alin ang sa tingin nyo pinakamaganda. Para sa akin, number limampu't tatlo ang pinakamagandang dumpster na mahahanap natin. Kahit random lang na numero ang binanggit ko. Punta na tayo sa susunod na lokasyon para tingnan ang mga dumpster. Magkikita tayo sa dumpster number labindalawa. Malaki ito at ang daming laman sa loob. Aakyat ako diretso dito, okay? Mukhang puro malambot na bagay lang. Sa tingin ko, wala masyadong laman dito. Maghahanap pa rin ako at sisilipin ang ilang kahon dito. Ay, ano to? Walang laman. May lata at sampung sentimo. Mga kahon! Mga kahon! Tingnan mo to! Ang dami kong nakikitang parang mga bag ng t-shirt or kung ano man dito. Hindi ko alam kung anong brand ang mga to. Hindi ko mabasa yon, Grayson. Mukhang puro t-shirt bag lang. At grabes, mukhang nakakatakam talaga ang labindalawa pero wala tayong nakuha para sa labindalawa number. Labintatlo number labintatlo, wala talagang laman. Number labing-apat, heto na. Di ko rin alam bakit ko pa tiningnan. Karton lang pala. Labinlima, labing-anim, at labing-pito nandito.
Sa labing pito excited ako dahil may kandado, pero bukas naman. Espesyal to, tatlong in isa. Tingnan natin. Una, heto na. Grabe, may nakuha talaga tayo, baby. Tatalon ako. Tingnan mo, carpet square. Dalawa pa. Ayos na. Hindi ako magsisinungaling, baka mga libreng sample lang to, to pero ayos na rin. Gusto ko yan. Grabe, sandali lang. Lahat ba ng to ay para sa kotse? Tingnan mo to. Ang dami nating carpet squares, astig! Kita mo yung berdeng isa. Carpet squares yan ng bowling alley. Sa wakas, may nahanap na tayo. Tara. Ano to? Checkered board na carpet squares. Kukunin ko. Parang bathroom mats. Bathroom mats ba ito? Gagawin ko itong bathroom mats. Tara, balik na tayo. Ano to? Siyam na po dash na bathroom mat. Ito naman, parang sample ng granite o iba pa. Parang marmol, pero mas marami tayong carpet squares. Pare, tingnan mo, puno ng carpet squares ang kahon na to. Maliban sa mga to na parang tinadtad. Tinadtad. Ayos to. Pare, pwede tayong magka-ultimate na upuan. Gusto mo ba? Nakuha mo na. Ang dami niyan. Maganda yung itsura ng carpet square na yan. Kukunin ko yan. Hiryanan. Ang ingay ng basurahan. Di ako makapaniwala may vinyl flooring dito. Subukan kaya nating isauli, may sticker pa. Dalawa lang yan. May naisip ako, pinstripes na sa kotse mo. Hindi ko gusto ideya mo. Mahahaba ang carpet squares. Labinlima ang swerteng numero. Di pa nabubuksan ang kahon. Ano yon? Oh, carpet squares. Guhit din sa kotse mo, pare. May isa pa tayong shoebox dito na walang laman. Ano yan? Birmingham Parking Pass? Hindi ko alam. Maraming maliliit na carpet squares na parang simple lang, pero astig. Pare, number labinlima panalo. Tingnan natin ang number labing-anim. Isipin mo kung makakakuha pa tayo ng mas maraming carpet squares. Heto na. Number labing-anim. Seryoso ba ito? Sandali lang. Sandali lang. Para itong mga tiles. Iba-iba nga lang ang mga tiles at kung ano-ano pa. Pero, ang astig pa rin yan. Alam mo, oo, medyo mahal talaga ang mga tiles kapag marami kang binili, hindi lang isa o dalawa. Ewan ko. Nag-iisip pa ako kung ano ang gagawin natin sa walang laman na kahon. O, tingnan mo yan. Kita mo, puro tiles, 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 tiles. May iba pa ba dyan bukod sa alam mo na? Gusto ko sana kumuha pa ng tiles pero palalampasin ko muna dahil baka may makita pa tayong ibang gamit. Ang ganda ng nahanap natin. Ang astig nun. Oh, yan ang nakikita ko. Numero labing pito, mali talaga ako. Wala talagang laman sa loob nun. Tiles, carpet squares. Masaya na ako. Tara na. Kita-kits sa susunod na basurahan. Mukhang mabangis ang labing walo, ayos ba? May lumalabas pa rito. Excited ako dito. Gusto ko sanang gawin yung labing walo pero may tao doon. Ayokong pumasok at mapaalis, kaya dito na lang ako, okay? Maraming kahoy, sabi niya, gusto niya yon. Ano kaya ang laman ng kahon na to? Para saan yan? Parang may gulong at bakal na hawakan. Ginagamit ba yan? Ba yan pangguhit sa lupa? May gulong pa rito. Alam mo yung kapag nag-i-spray ka ng guhit sa lupa, kailangan mo ng roller at parang guide. Sa tingin ko baka yun nga yun. Hindi ko alam. Iniisip ko pa kung saan pa magagamit yon. Kumusta ka?
Gumagawa ako ng mga video sa YouTube at ngayon, naghahanap ako sa mahigit isang daang basurahan para makita kung ano ang pwede kong makita doon. Aha, basurahan mo ba ito? Alam mo ba kung ano ito? Mga tira mula sa mobile base. Isang mobile na makina. Anong klaseng makina? Bandsaw. Bandsaw. Sige, ayos. Okay lang ba kung kunin namin to? Oo naman. Ayos, deal. Kami na ang bahala dito. Salamat. Pinahahalagahan ko yan. Labing siyam, pare. Sige. Sinabi ng tropa ko na dapat sumali ako dito, kaya sasali ako. Dati, ayokong sumali pero pinakitaan niya ako ng kumpiyansa kaya sumama ako. Tara, tingnan natin dito. Sige. Tingnan natin ang laman dito. Mukhang karton, kahoy at may mga bakal na poste din. Puro kahon dito. Mukhang may renovation kaya may mga gamit sa loob. Ano yung itim na bagay na yon? Ano yon sa banda ron? Ah, basurahan pala yon. Sige, may basurahan tayo dyan. Ano pa meron? Tela. Ayos lang. Nakakatuwa at sulit subukan para sa number labing siyam. Magandang simula rin para sa number dalawampu. Napanood ko sa balita na may artist na nagga-graffiti tungkol kina Bibis at Bathead. Ito ang perpektong basurahan para hanapin ang number dalawampu. Mukhang wala namang laman sa number dalawampu maliban sa ilang bag ng Jimmy John. Okay lang, may number dalawampu't isa pa tayo. Wala rin ang number dalawampu't isa. Okay lang. Astig din ang basurahan para sa number dalawampu. Walang laman dito. Kita-kits sa susunod na basurahan, number dalawampu't dalawa. Buksan natin. Ano kaya ang laman? Amoy Jimmy John's yon at sa tingin ko si Jimmy John nga. Ayos lang ako. Hindi nagpapapigil si number dalawampu't tatlo. Pasok tayo. Kalat. Malaki tiwala ko kay dalawampu't tatlo pero dalawampu't apat baby, kausapin mo ako. Heto na, dalawang misteryosong itim na bag. Pinunit ko ba ito? Hindi ko na gagawin kasi amoy pagkain at sigurado akong may pagkain dyan. Pwedeng multahan tayo ng dalawampu't lima ng limang daan dolyar dahil sa pagtatapon. Pero hindi naman tayo nagtatapon, kundi tinatanggal lang ang itinapon. Tara sa dalawampu't lima, kausap tayo. Anong meron dito? Grabe, nagulat ako doon. Sandali, ano yon? May vacuum tayo. May vacuum talaga tayo at mukhang sira na talaga ito. Oo, hindi vacuum ang hanap natin, Bissell box to. Nasa isang kapat na tayo. Tuloy lang, baby. Hindi pa tapos. Dalawampu't anim at dalawampu't pito mga kahon. Ano kaya ang laman ng kahon na to? Puro packing peanuts lang. Wala. Paano naman to? Ano ba tong grabe na to? Vinyl flooring? May vinyl flooring na tayo. Maraming bakanteng kahon ng vinyl flooring. Binuksan ko lang yung kabila. Gets mo? Hindi. Walang magtatapon ng buong kahon. Sa swerte ng dalawampu't pito, kukunin ko na to. Kita-kits sa dalawampu't walo. Talagang nasa likod tayo ng bangko. Sino ba nakakaalam?
Baka nagtatapon lang sila ng pera. Tingnan natin. Hindi ko alam, iniisip ko, pero siguradong hindi sila nagtatapon ng pera. Amoy tinatapon na pagkain dito, sasabihin ko sa'yo yan. Pero isipin mo na lang kung makakita tayo ng mga dolyar dito. Swerte ang numero dalawampu't siyam. Wow. Isang tasa ng kape at paper towel lang, napapaihi na ako. Swerte ang tatlumpu, pare. Ito ba ang pinili niyong numero? Kasi kung ito nga, hindi maganda ang lagay dahil tissue sa banyo lang ang nakuha mo. Para sa bilang tatlumpu't isa, pupunta ako sa likod ng mas sikat na tindahan. Nasa likod tayo ng Old Navy ngayon. May basurahan dito. Kadalasan may kandado ang ilan. Pero ito wala. Tingnan natin kung anong laman nito. Ay, tatayang. Numero tatlumpu't isa wala. Numero tatlumpu't dalawa tara na. Basura day ba ngayon? Walang tao sa Old Navy. Sabihin ko kung anong tindahan ang nasa likod ngayon. Sana may makita tayong maganda. Numero ng basurahan, tatlumpu't tatlo. Nandito tayo sa likod ng Dunham. Tignan mo to. Nakakatakot na agad ang itsura. Ang daming basag na salamin dito. Grabe pare. Buong sofa, kalahati lang pala. Anong meron? Wala, damo lang. Pakiramdam ko nasa likod ng basurahan yung basurahan. tatlumpu't apat at may mga maxipad pa doon sa baba. Ayos na ako. Pakinggan mo. Baka gold mine ang tatlong limang may gintong basurahan dito. Tatalon na ako. Gusto kong tingnan to? Tignan natin kung anong meron dito. Mga kahon, mga kahon. Ano kaya ang laman ng bag na to? Ano to? Sige. Ibig kong sabihin, hindi lahat ng parte nito nandito pero may ilang parte tayo. Tignan mo to. May ilan tayong parte ng gripo dito. Mukhang ito yata ang nilalagay dito sa loob. Oo. Ayos. Pwede na. Akala ko kanina, baka ito yung luma. Pero mukhang ito yung bago dito. Siguro para ito sa inidoro. Ayos. Ano to? Di ko alam. Sandali. Clamp yan. Astig pa. Pare, tingnan mo. Connecting links. May mga tornilyo din tayo. Pakita ko lang mabilis itong bag. Tingnan mo. Puno ng iba't ibang gamit. Parang, oh teka, Milwaukee na guantes ba yan? Isa lang yata yan. Milwaukee na guantes. Baka itapon ko na lang itong mga maalikabok na to at gamitin na lang yung Milwaukee na guantes. Sandali, meron pang mga connector link. Hanapin mo yan, piano. Tignan mo, isa pang Milwaukee na guantes. Baliktarin natin at alis na. Tignan mo, sander at tatlong M na buhangin. Wow, ano to? Ano yan? Bago pa yan sa kahon. Windstorm, walang pinuputol na kahit ano. Sigurado akong basurahan ito. Ilalagay ko lahat ng gamit dito sa kahon. Ano kaya ito? Bago yata itong bagay sa bag. Mga tol, parang nakakita ako ng ginto dito. Ayun na. Tara na. Tara na, baby. Tara na. Gusto ko hilahin tong bag. Ayun pa, may isa pang set. Milwaukee. Ano to? Inspector Mirtul. Sige, kukunin natin yan. Ang daming gamit dito, mabilis ko lang tinitingnan. Hindi ko alam kung ano yon. Rockwell na kung ano man. Oh, ano yon?
Sabihin mo sa akin na na-drill na yan. Oo, syempre. Milwaukee yan, pare. Milwaukee yan. Pare, ang laki ng nahanap natin, mga tol. Ito na ang jackpot. Nakalimutan ko na ang numero. Pero sa tingin ko nasa tatlumpu na tayo. Kailangan ko pa itong balikan. Kung nahulaan mo to, baka pati jacket nakuha mo. Jackpot. Ano to? Puso? Hindi ko rin alam. Ang laki kasi. Narito pa ang ilang bagong bagay. Hindi ko alam kung ano ang mga iyon, pero bago talaga. May ilang labaha na bago pa sa kahon. May DeWalt na drill bit dito. Parang dalawang beses lang nagamit. Ilalabas ko na ang buong bag. Ilalabas ko na ang bag. Ang laki pala nito. Hindi ako sigurado kung kailangan natin ito. May serial number siya. Ayun, ayos. Mas marami pang chain link kung anuman. Itatapon ko ulit dito. Akyat muna ako. Ipapakita ko ulit sa'yo laman nito. Lahat Milwaukee na gamit. Grabe, ano to? Isa pang flush valve. Kumpleto ba ito? Pare, buong set yan. Hindi, um, mas marami pang ganitong chain na bagay. Ito ay Walmart. Mga strap ng Walmart yan. Nasa dumpster tayo ng Walmart ngayon. Grabe pare. Malaking panalo. Hindi ko alam kung ano ang mga bagay na to. Mukhang para ito sa cart ng Walmart. Ang lupit. Sige pare, hayaan mo akong lumabas at tingnan lahat ng nakuha natin. Pare, ang laki ng panalo natin dito. Sobrang panalo. Sige, naalala mo ba kung ano yon kanina? Oh, ano yon? Forklift ang gamit dyan. Grabe, seryoso ka. Tignan mo, may nagbebenta ng ganitong hawakan sa eBay. Lampas isang libong dolyar. Pare, nanginginig ako. Seryoso ka ba? Seryoso ka? Oo. Napasobra tayo. Teka, titingnan ko lang yung kabila ng basurahan tapos tara na. Aakyat ako sa kabila. Tingnan natin kung ano pa ang meron dito. Sa totoo lang, masaya na ako sa nakuha natin. Mukhang puro karton at kung ano-ano na lang ito. Oh, oo, mukhang walang matinong laman dito. Sa kabila maganda, pero dito, puro kahoy at pakulang. Masaya na ako. Grabe pare, sobrang astig. May bago akong pares ng Milwaukee na guwantes, tol. Tara na. Sige, ipapakita ko sa'yo lahat ng nakuha ko. Meron akong set ng bago, hindi pala bago, gamit na. Milwaukee na guwantes. Sa tingin ko hindi magkapareha. Itong mga Milwaukee na guwantes, puro kaliwa lang. Panda blows. Anong nangyari sa kanan? Hindi ko alam. Meron tayo nito. Inspection mirror tool ito. Hindi ako sigurado gamit nito, pero ginagamit pang tingin ng mga bagay gamit ang salamin. May L E D light ito. Astig. Ang lupit nito. Kaya ito bago pa sa kahon. May plastic wrap pa ito at lahat. Para ito sa parang doorlap ito. Sa eBay ngayon, may listing na dalawang daan at pitumpu at tatlong daang pesos. Parang seat buckle ng Walmart ang mga ito, pero di ko sigurado. Bago pa sila sa kahon.
Hahanapin ko na lang. Titingnan ko kung may nagbebenta nito. Oh, hindi ko makita ang mga ito. Hindi ko alam kung mabebenta ko pa, medyo kakaiba siyang ibenta. May Milwaukee na kahon ng drill bit dito na may maraming drill tips at iba pa sa loob. Hindi lahat ay nandyan, pero karamihan naman ay nakuha ko. Milwaukee ang tatak at mahalaga talaga ang mga yan. Hindi ka magkakamali sa drill bits. Yung parang kadena, di ko alam gamit nun. Chain link, offset chain link, roller chain. Siguro para sa garahe ito. Hindi ko alam para saan ito. Truck ng ano? Sabi mo, lima hanggang siyam na dolyar ang presyo. Meron tayong maliit na latch tool. Di ko alam kung ano ito pero astig siya. May DeWalt na drill bit tayo dito. Ilalagay natin sa Milwaukee na kahon kahit parang walang sense. May sander din tayo. Meron tayong sanding block dito, tatlong M. Ito naman ay parang electrical na kung ano. Mukha siyang button, electric button. Baka para ito sa garage door. Titingnan ko muna, may nakita akong listing na mga dalawampu't limang dolyar para dito. Pare, may toilet valve din tayo. Mukhang karamihan dito na gamit na, ito na lang natirang parte. Pero astig, ha? Wala talaga akong alam kung ano to. Ano ba talaga yan? Isang Lennox na parang control ignition. Pero pare, may nakita akong listing sa eBay ngayon na isang daan at apat na pung dolyar tol. Grabe, di ako makapaniwala. Itong nandito, di ko alam kung gumagana pa to pero ang lupit nito. Para sigurado, para to sa forklift o katulad nito. Nakikita ko silang binebenta sa eBay mula tatlong daan hanggang isang libong piso. Heto, may listing dito na apat na raan at walumput lima pare. Sobrang wild nito. Nandito pa yung item code para dito. Basura talaga ito ng Walmart. Kung hulaan na nyo na mainit ang dumpster number tatlumpu't lima, tama kayo. Ito ang nagdala sa atin sa dumpster number tatlumpu't anim. Grabe pare, puno ng kahon dito. Hi pa rin ako sa dumpster tatlumpu't lima. Sunod, dumpster tatlumpu't pito. Buksan natin. Grabe, mainit-init din. Ito ang hotel. Oo, hindi ko gagalawin ang beef. Punta muna ako sa kabila. Sige, ayos lang. Ano kayang mga tinatapon ng mga tao sa hotel? Siguro pagkain, pizza. Wala, ayos na ako dito. May iba pa tayong dumpster na pupuntahan, kaya tara na sa number tatlumpu't walo. Sabi dito, karton lang, pero walang laman. Hindi maganda ang tatlumpu't walo pero tatlumpu't siyam, grabe. Kahon lang pala. Walang laman na kahon. Masaya ako sa nakuha natin pero hindi pa ako kontento. Gets mo? Di pa ako kontento, kailangan natin ng maganda sa loob ng dumpster apat na putara. Buksan na natin to. Grabe. Wala talagang maganda. Sa loob ng dumpster, mantika ng kanu at number apat lang. Tara na. Wala talaga. Ano yon? Ano yon? Yun ba? Parang boogie board talaga yon, pare. Itatapon na nila eh, di ba? Oo nga, baka itapon na nila. Ang hirap paniwalaan na totoo to. Nahihiya pa akong kunin. Parang isa to sa mga bagay na may alikabok pa. Parang matagal nang nakatambak dito. Kukunin ko na to, tara na.
Narito na tayo sa dumpster apatnapu't dalawa. Tingnan natin, may nakuha ba? Karton ba iyatan? Mukhang oo. Sunod, dumpster apatnapu't tatlo na. Buksan natin, karton lang pala. Pero sa likod, may nakita akong basketball hoop. Di kasya sa kotse. Pero basketball hoop talaga siya. Ang astig. Di ko kukunin. Sige, tingnan natin. Ito, parang boogie board. Isa itong water knee board. Tiningnan ko na yan. Nakakita ako ng listing sa Craigslist na mga dalawang daan at dalawampung pesos pero isa lang yung listing. Wala akong nakita sa eBay. Sa totoo lang, kung makakuha ako ng animnapung pesos dito, masaya na ako. Malaking nahanap yan. O Brian, water boogie board, knee board. Ilalagay mo lang ang mga tuhod mo dito at saka ka lang dadaan sa tubig. Mukhang dapat na tayong huminto dahil malapit nang matapos ang araw at puno na ang kotse. Siguro bukas na lang namin kukunin at magkikita tayo sa dumpster apatnapu't apat. Psyche, hindi pa pala bukas. Nakita ko lang itong dumpster at gusto ko subukan. Mukhang pagkain lang laman at maraming karton na kahon. Dito sa side, may Pop-Tarts tayo. Kita tayo. Kita tayo bukas. Dumpster apat na bit, tab, apat na apot lima baby. Talon tayo dito. Tingnan natin to. Grabe. Buo pa to. Pupunta ako sa kabila. Ako na dito. Malapit na tayo sa number limampu at may special tayong gagawin doon. Pero baka may makita tayong maganda sa dumpster apatnapu't anim at apatnapu't pito. Tingnan natin to. Sige, mukhang basura at semento lang. Ano yung kahon na kahoy? Cute yung kahon na kahoy. Pasok ako, Dave. Itatapon natin yan. Apatnapu't pito karton lang yata to. Sige. Apatnapu't walo, apatnapu't siyam nakalagay na dump. Pasok tayo. Kausapin mo ako, apatnapu't walo. Ano to? Plastic wrap ba yan? Sige, oo, siguro kukunin ko na iyan. Ayos, may plastic wrap. Tingnan mo yan, ang ganda niyan. Halimbawa, magbabalot ka ng kahit ano. Magandang gamit yan. Isang buong rolyo na nagamit mo sa kasangkapan mo. O pwede mong balutin ang mga kasangkapan gamit ito at marami pang ibang bagay. Ibig kong sabihin pare, matibay talaga yan. Sige baby, numero apatnapu't siyam mo ba? Tingnan natin kung tama. Karton at ilang lobo doon na nagamit na. O sige, pakinggan na nyo mga pare. Pupunta na tayo sa mahiwagang numero na siya namang dumpster number limampu. Papasok tayo sa mall. Sana may makita tayong dumpster. Baka may paraan ako makita ang likod ng mall. Sana pala rin tayo magawa natin to. Sige, nandito na tayo ngayon sa likod ng mall. Bubuksan ko na to. Hindi ko alam ang pupuntahan nito. Nasa likod tayo ng mall. Maghahanap lang tayo ng mga basurahan dito. Ah, palabas yon. Palabas yon. Sige, palabas ang pintong yon. Walang mga basurahan doon. Babalik tayo pataas. Parang lihim ang ginagawa natin. Sige. Yun ba? Sandali, palabas na yun sa mall.
Wala. Tuloy lang tayo. Sa palagay ko, bababa na lang tayo sa labasan. Sige. Heto na tayo. Ayos, ayos yan. Bumaba ka dito at tingnan mo kung may tapunan dito. At nandito tayo sa labas at sa mga basurahan, baby. Tara na. Di man ito sa loob ng mall, pero kailangan pa rin nating pumasok para makarating dito. Number limampu na tayo, baby. Tara na. Anong meron dito sa loob? Grabe.